Kung puro tinola, adobo o apritada na lang ang luto mo sa manok ay subukan mo naman ang ganitong luto. Saktong-sakto nga maulan ng panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Sa mga hindi nga nakakaalam kung paano magluto ng sotanghon na may manok ay ituturo ko yan sa inyo.
Sa
Sobrang dali lang lutuin. Una ay magpainit lang muna ng kaserola at maglagay ng kaunting mantika.
In.
Tapos igisa na ang bawang at sibuyas. Kapag mapula na ang bawang at sibuyas ay pwede nang isunod ang manok at isasangkutsa lang natin ito ng mabuti. Kapag nasangkutsa na ang manok ay maglalagay na ako dito ng tubig. So medyo dinagdagan ko ang tubig ng paglalagay dahil mas maraming sabaw ay mas masarap. Naglagay na rin ako dyan ng isang chicken cubes at pakukuluin lang natin ito.
To.
Kumulo na at sa palagay nyo ay malambot na yung manok ay pwede na tayo ditong magtimpla pa ng iba pang pampalasa. So naglagay ako dyan ng patis. Depende na lang yan sa panlasa na gusto nyo. Pagkatapos ay maglalagay na nga rin ako dito ng paminta. So medyo marami ako maglagay ng paminta dahil alam niya paminta is life. So ayan, pagpatuloy lang natin yung pagkukulo dito. At ayan, naglagay na nga rin pala ako dyan ng atsuete. So yan yung pampakulay natin. At susunod naman ay pwede natin ilagay dito yung carrots. At palalambutin lang uli natin yung carrots dyan ng ilang minuto. Tinakpan ko nga lang uli at hinayaan ko lang siya dyan kumulo ng tatlong minuto pa.
To pa.
At after three minutes nga, ayan, medyo malambot na yung ating carrots at kaya naman ilalagay na natin dito yung sotanghon. So dalawang sotanghon nga pala yung ginamit ko dyan. At syempre isasabay na rin natin dito yung ating cabbage o yung repolyo. Tapos ayan, hahayaan lang uli natin siya dyang maluto pa ng ilang minuto, mga tatlo o limang minuto sa mahinang apoy na lamang. At syempre hindi mawawala ang ating pa-shoutout bilang pasasalamat ko na rin sa mga nanonood ng aking video. Shoutout nga pala kay Ma'am Mylene Gonzaga ng Cabuyao, Laguna, Ma'am Joanna Sioso ng Nueva Ecija, Sir Antonio Omega ng Tanza, Cavite, Ma'am Jacqueline Martin ng Nueva Ecija, Ma'am Jen Ribares ng Pampanga, Ma'am Elna de la Cruz ng Marilao, Bulacan, Ma'am Bita de Leon ng Malolos, Bulacan, Ma'am Rosalinda Sidayaw ng Cagayan Valley, Sir Johnny Beliena ng Quezon Province, Sir Renz Hernandez ng San Jose, Batangas, Ma'am Seni Foli Poliente ng Paris, France. Wow, may international viewers tayo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta at panonood sa aking video. At syempre, kung nakarating kayo sa videong ito ay ilagay nyo na lang sa ating comment section kung taga saan kayo. Para naman sa susunod nating video ay i-shout out natin yan. Maraming salamat sa panonood.